Luto tayo ng ampalaya, mga idol. Yan. Para masarap. <clears throat> Good morning, good morning mga langga. Magluto tayo ngayon ng ampalaya. Ulam natin tanghalian. Ayan. Lagyan natin ng manok. Ayan, mga lalabs. Pag nagigisa kasi ako ng mga gulay, halos hindi ko na masyadong linalagyan ng mantika. Ayan. Lagyan natin mamaya ng itlog. Lagyan natin ng ampalaya. Ayan, mga lalabs. Lagi ako nagluluto ng ampalaya kasi maganda raw ito sa sa mataas at sugar. Ayan, tapos umiinom din ako ng dahon ng ampalaya. Ayan. Para sa blood sugar daw. Kasi yung aking boundary na. Lagyan natin ng kaunting asin. Hindi rin ako pwede sa maalat kasi nga uric acid. Tapos mas maganda raw kainin ito yung half cook lang. Yan mga langga, diba? Half cook. Sarap daw ang half cook lang, sabi nila. Mamaya kaunti, lagyan na natin siya ng egg.
Yan mga lalabs. Lagyan natin siya ng egg. Sabi nila half cook lang. Totoo ba yun? Yung iba kasi ayaw din ng half cook eh. Kasi daw, sarap. Sarap sa mga kasi natin ng egg, diba? Ayan. Lagyan na natin ng egg para half cook nga lang siya. Ayan. Diba mga langga? Yummy na siya. Ayan. Diba? Mas marami din ang egg kasi masustansya din ang itlog. Ayan mga lalabs. Ayan. Maya maya patay na natin kasi sabi nila mas maganda daw ang half cook. <gasps> Uli-uli. Sabi nila. Hindi, sabi ko pala. Masarap ang half cook lang kasi hindi masyadong lutong-luto. Ayan. Okay na yan, di ba? Kain na tayo. Ayan mga lalabs, kain na tayo.